For the angkas na tayo, guys, kasi parang hindi tayo malate.
Yung kasama mo, nandito na sa Mega Mall.
Nasa Shangri-La Hotel po sila, pero doon daw kasi ng driver namin sa ano. Sa ano na, oh, sa Mega Mall na.
Hindi na, wala na may Shangri-La. Gusto ko pag wala ko. Wala gumala eh, parang hindi na
Oo. Dito nakakatakot magmotor eh.
Bawal na ugat.
Yes. Shoutout na natin si Kuya agad.
Kakawal na ugat, baka hindi makaabot.
Si Kuya, ano. Ano pangalan niyo, Kuya?
Kuya Roy.
Sir Roy, Kuya Roy. Shoutout kay Kuya agad. <laughs> For the vlog dito. Mag-gas muna kami kasi baka di kami aabot. Busy yung mga boss.